Gabi-gabi, ni -gabi, Ang mga pangyayari Sa buhay ko nang dumating na Oras ko yan na nang tapo. Oh, unti ng takbo Unti-unting oh, wawalan ng sila Habang tumatagal ng panahon Tila oh, ang lamig mo na sa akin, ayaw mo na sa akin, hindi na katotoo yun. Hiniling na tingnong may dumaan at alas ating dalawa, iniwan mo ko sa gitna ng ulan Ngayong umasa ko wala ka na mapalitan Sa gitna ng ulan Kinausap mo ko at sabi mo Ang sigaw ng puso mo ayoko oh, Mahal sabi sa piling mo Binibini ko totoo Titigan mo ang aking mata Kaso di na pwede